So yan mga gawiks, yung ating spin dryer ay gumigiwang-giwang. Ayan, hindi na pantay ang ikot dahil sa yun na nga ang ating napansin doon sa spring, no? Yung suspension spring niya sa motor, wala nang balot na guma. So pag ganyan ang ikot mga gawiks, hindi nakaka-dry ng ating labahan, no? Maring may tubig pa rin. Ayan, gumiwang-giwang. At kanina mga gawiks, sobrang lakas niyan. Yan ay dito bumabangga na sa kanyang siding ng ating washing. Kaya kailangan natin na pwedeng i-repair yan. Ayusin natin. Hindi pantay. Ayun mga gawiks, masayang umaga sa lahat dyan, no? Ayan ang ating washing machine na yung ating ginawa dyan una sa spin dryer mga gawiks ay nagpalit tayo ng bagong motor dahil nga sa hindi na successful yung ikot niya, no? So mahina na. So pinalitan natin ng bagong motor yan at gumana naman ng mabilis. Ang problema mga gawiks, doon nga napansin natin yung kanyang suspension spring, no? Wala nang rubber, nadurog na yung rubber niya. Kaya ngayon ang nangyayari ay gumigiwang-giwang yung kanyang basket. So gawa natin ng paraan to mga gawiks para tuloy-tuloy na maayos ang ikot ng ating basket sa spin dryer. So buksan natin to mga gawiks. So ngayon ang ating gagawin ay mayroon tayong nahanap na paraan. Pinag-isipan natin kung paano natin gawa ng paraan mga gawiks, no? So mayroon tayong hose dito na pwede nating pansamantalang gamitin para sa kanyang spring ay ating malagyan ng temporary na rubber. So yung rubber niya mga gawiks ay nagkambas tayo pero hindi pwedeng bilhin ng rubber lang. May kasama talaga siya na spring. So ito yun mga gawiks, tinabi natin, no. So ito tatlong piraso. Ayan, nadurog na. <laughs> So ito yun. Ito yung kanyang rubber sa spring, no. Yung spring dyan mga gawiks, wala nang ganito kaya gumigiwang-giwang yung kanyang ikot. So ngayon gawa natin ng paraan, mayroon tayo ditong hose na pwede natin gamitin temporary na pang suporta lang sa spring para hindi gumiwang-giwang, no. So yan kasi pag bumili ka nito mga gawiks, isang set na kasama na yung spring nito. So 300 din. So gawa natin ng paraan na wala tayong gagastusin. So ito ay buksan na natin ngayon mga gawiks, no, itong kanyang body. Buksan natin, iangat natin to kasi kailangan nating alisin muna. So yan mga gawiks, tayo ay nag-start na, no, magtanggal ng mga screw dito. Yan, So dito pa sa ilalim, baliktarin natin dito sa kabila. Mayroon pa yan dito. So yan mga gawiks, no. Ayan. Tayo ay mag-ayos ng washing. So yan na mga gawiks. Pwede na natin alisin yung kanyang body. So alisin ko na itong body mga gawiks at para tayo ay yung ating gagawin ay magawa na. So ayan mga gawiks, no, matapos natin tanggalin yung mga screw ay tinayo natin at atin nang hugutin yung body niya mga gawiks para maiwan yung mga motor sa baba, no. So yan yung sinasabi ko mga gawiks na yung ating ginawa dati ay nagpalit tayo ng motor na bago, no, at ang spring nga niya ay wala nang suspension na ano, rubber, wala nang balot, kaya gumigiwang-giwang na to mga gawiks kapag ka nag spin dry tayo, no. So gawa natin ng paraan to, yung nakita nga natin na hose ay ilagay natin dito kasi nga eh siyempre para di tayo gagastos, baka sakali ay gagana naman to ng maayos. So tatlo yan mga gawiks na spring at tatlo yung ating putulin doon na hose para yun ang temporary na ilagay natin dyan. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakaputol na, no. Yan, nakaputol na tayo ng tatlong pwede nating ipalit dyan. Ayan mga gawiks, tatlo. So ngayon ilagay natin to, alisin muna natin yung motor mga gawiks para mailagay sa spring. So ito ay paraan lang natin para wag na tayong gumastos, no, dahil 300 din yung isang set nito mga gawiks, kasama kasi yung spring. Hindi tayo makabili ng rubber lang.
So ayan na. Yan. Ang ating motor ay itabi muna natin. Ayun. So problema mga gawiks, hindi natin maipasok sa loob dahil sa ito ay may plastic sa ibabaw, no. So paano natin to ilagay ngayon, no? Yan. Gawa na naman natin to ng paraan mga gawiks para mailagay natin dito. So mangyari ay biyakin na lang natin dito. Ilagay natin dyan. So pwede nating cable tie na lang mga gawiks. Paraan na naman to, isang paraan na naman. Yan. Talian lang natin ng cable tie dito pagka biniyak natin. So biyakin natin to mga gawiks. Yan na naman ang paraan na pwede nating gawin, no? Dahil sa doon sa ilalim may ganito din mga gawiks. Di rin natin masuksok kundi kailangan talagang biyak. So ito ngayon mga gawiks, tayo ay dumiskarte na naman ng cable tie para nga pang tali dito, no? Dahil sa ito ay ating biyakin para mailagay natin sa spring, maibalot natin. So para-paraan lang yan mga gawiks. So yan ang ating naisipan kung mapaayos natin ang ating spin dryer na mapapakinabangan natin nang wala tayong gagastusin. <laughs> So yan. Sayang, mabiyak natin to. Mas matibay sana kung ito ay buo. Kaso nga, yan ay selyado yung ulo niya mga gawiks. Hindi basta-basta tanggalin yung ulo sa spring. Yung plastic na yan sa ibabaw. So yan na mga gawiks, pangatlo na ang ating mabiyak, no. Yan. Siyempre ito ay ibalot natin. Yan dito sa spring. Yun, no. So sakto sana kung ito ay halimbawa ay hindi natin nabiyak. So kailangan natin ng cable tie. Yan. Siyempre suporta kasi nga biniyak natin. Yan na naman ay isang paraan na ating ginawa. Dalawa, baba at saka taas mga gawiks. Yun. So ayan. So higpitan lang natin. So sakto lang talaga. Sakto lang talaga sana yung ginamit nating hose na ito.
Yan, okay na. Natapos na natin yung tatlo. Ilagay na natin yung kanyang motor. Ibalik natin yung motor mga gawiks. So yan, balik natin yung motor. Ayan. Sa kanyang screw. Tatlo. Siyempre, higpitan natin mga gawiks no, ng mabuti. So, ngayon, itong kanyang belt naman mga gawiks, dahil sa ito ay luma na, medyo mahina na ang ikot ng kanyang pulsator, yung pagwas niya. So, palitan natin to ng bago mga gawiks. So, madali. So, ito yung bago mga gawiks na ating ipalit no. Yan. So, iwan natin dito sa loob. So, ibalik na natin yung kanyang bahay mga gawiks. So ito na ngayon mga gawiks no, nakaplastar na at ito na yung ating pagbabalik sa ating tinanggal na bahay at ibalik natin tong kanyang shafting sa motor mga gawiks dito sa kanyang basket. Yan, oh. So kailangan lang natin tong i-shoot mga gawiks. Ayan. Yan, i-shoot natin dito. Ito to. I-shoot natin mga gawiks. Ayan. So gawiks, binaunan natin ng husto at higpitan na natin to. Yan, higpitan natin. So higpitan na natin tong tornilyo mga gawiks para yan ay atin ang matisting. Ayan. Lang itong mga gawiks at ibalik ko yung mga tornilyo dito sa bahay niya no. Ikabit ko tong pinaka paa niya sa baba. Ayan. So ito na ngayon mga gawiks, yung ating ginawa no. Ayan ay ating nang naayos, na plaster na natin, nabalik na natin sa dati no. So yan ay testing natin ngayon mga gawiks no. So i-plug in natin ang power. So pihitin na natin yung kanyang timer. So ayan na mga gawiks.
Ayan na, tahimik na. Kumana na mga gawiks. Ayan. Wow! Ayan. Pinong-pino ang takbo, wala pang damit. Mamaya subukan natin may damit to mga gawiks, pero palagay ko yan ay okay na dahil sa wala talagang kalampag. Pinong-pino ang kanyang takbo. Sentrong-sentro. So yan ang okay mga gawiks, ang ating ginawa. Yun lang ay wala tayong gastos. Walang gastos yun mga gawiks. So ayan, silipin natin dito mga gawiks. Ayan yung takbo ng ating spin dryer. Ayan yung motor. Ayan yung spring sa baba. Ayan yung hose na ating ginamit. Ayan, diretso ang tayo. So yun lang mga gawiks.